Have a good day, madlang people. Kamusta po kayo? Uh, ito na naman si Lolo kumain sa Mang Inasal. Dito po ako inabutan ng gutom po mga kaibigan. So let's go, kain tayo po dito sa Mang Inasal. Uh, ngayon lang ako ulit makakain dito. Namiss ko to kasi isa sa mga paborito kong pagkain na pinupuntahan, Mang Inasal. Kakaiba kasi yung chicken nila mga kaibigan. Kumpara sa puro fried chicken, di ba? Napakasarap yung pagkaluto ng chicken nila, tapos mayroon kang sausawan na toyo with kalamansi na may sili na maanghang. Yes, napakasarap! Hindi only rice yung kinuha ko, tamang-tama lang yung isang cup na rice kasi ayaw kong kumain na napakaraming rice. Sa edad kong ito ay nagkokontrol na po ako ng pagkain, kaya ayan, isang cup lang yung rice na <laughs> kinain ko. Kaya tinataas ko pa yung isang siko ko, nalagyan ng halo-halo kasi may side dish ako na halo-halo. Yan oh. Namiss ko rin yung halo-halo mga kaibigan. Napakasarap nga naman ng halo-halo ng Mang Inasal. Kakaiba naman, di ba mga kaibigan? So ikaw, kung natatakam ka at gusto mo rin kumain dyan sa Mang Inasal, go, go, go! Walang pumipigil sa'yo, kumain ka na dyan at sulit na sulit ang bayad mo. Oh yes, talaga nga naman mag-i-enjoy ka sa chicken inasal nila at isawsaw mo sa may toyo't kalamansi at sili na napakaanghang. Oh yes. Hindi naman masyadong maanghang yung dalawang piraso. Kung sanay ka sa sili, yes, maganda yan sa katawan. Diba? Lalo kang gaganahan kumain. At uh, hinihigop ko pa nga yan dahil napakasarap eh. May kasamang ano, kalamansi. Kaya tamang-tama yung timpla. At syempre, late na dumating yung aking sabaw. Kung hindi pa ako nagsabi na pengi ng sabaw, <laughs> hindi pa ako binigyan mga kaibigan. Minsan ang mga crew dyan ay busy-busy, hindi kompleto kung magbigay ng ano, uh, para sa pagkain. Minsan wala pang ano, tissue, wala pa yung sili, wala pa yung kalamansi. Bibigay lang sa iyo yung pagkain, walang ano, kasamang tissue, tsaka yung sausawan na ano, kalamansi na may toyo. Nakakalimutan nila mga kaibigan. Ayan o, mainit na sabaw po yan, maasim-asim. Ngayon nabawasan na yung asim niya dati. First time ko kumain ng Mang Inasal sa Baguio. Woo, sobrang asim. Pero ngayon hindi na masyado mga kaibigan. Binawasan na yung asim niya. So tamang-tama na lang yung asim. So that's it mga kaibigan. Thank you so much for watching.
Nag-e-enjoy po ako sa pagkain ko dito. Naubos ko yung chicken tsaka yung halo-halo. Yes, kakaiba nga naman ang sarap ng halo-halo. Yes, ang halo-halo. Pagkatapos mong kumain ng kanin, tapos sumunod yung halo-halo. Napakasarap. Lalo ko mag-i-enjoy mga kaibigan. Okay, thank you so much for watching. God bless you all. At mag-iingat po palagi. Thank you so much for supporting. Maraming salamat po. Bye-bye!